Coach, coach, pansin ko lang, ang dami natatakot sa intermittent fasting. Um, paano ba yung tamang approach nito?
Guys, huwag kayong matakot sa intermittent fasting. Ito, turuan ko kayo kung paano yung tamang intermittent fasting. Pero before that, sabihin ko muna kung ano ba yung benefits ng intermittent fasting. Intermittent fasting, makakatulong yan para makalose tayo ng weight, makakatulong yan para mag-heal yung mga inflammation natin, and syempre para mag-regenerate yung mga cells natin. So, tam- paano ba yung tamang approach? Ganito lang. Kailangan sa isang araw, hanapin nyo yung fasting time and feeding time nyo. So, depende sa lifestyle nyo. Fasting time, ito yung time na hindi kayo kakain, pero pwede po kayong uminom ng tubig. Ha? Pwede kayong magkape or tea, pero make sure yung coffee nyo and tea nyo walang asukal. Okay, pero the best is water talaga. Okay, and on your feeding time, ito very crucial. Dapat pagkakain po kayo, make sure yung food nyo dun sa feeding time nyo is whole foods. Okay, para po hindi nasisira yung tiyan nyo. Kasi po pagka sa feeding time nyo, ang kinain nyo is junk, soft drinks kayo, ah, puro rice, puro bread. Ang mangyayari po niyan, sisikmurain po kayo. So make sure on your feeding time, kain po kayo ng vegetables, protein, and healthy fats. So in doing that, magiging safe yung pag-intermittent fasting nyo. And in the future or in the long run, pwede kayo mag-extend ng time into fourteen hours, sixteen hours, eighteen hours, and to twenty hours. So yun lang para maging safe yung pagpa-fasting nyo.